Na naman po mga idol. So bago po natin pagpatuloy ang kwento ni Romin Manilla, shout out nga pala dyan kay Arnel Clave ng Sitio Clave, Inupakan, Leyte. At kahit di ko na isa-isahin, kasi medyo hindi ko nakadala ng listahan. Kaya ayan, panoorin nyo naman mga idol. Ito na naman yung bagong kabanata ng ating vlog, Mr. Romin Manilla.
Uy, idol! Uy, si Rubin man din eh. Kumusta, idol?
Okay lang po.
Ba't nandito ka?
Wala eh. Medyo nai-stress na ako kaya ito nagpapahapahangin dito. At ano kasi, tinitingnan ko rin yung mga magagandang tanawin dito.
Ba't wala ka na sa teleserye, idol?
Wala na eh. Napurdoy na yung ano ko eh, producer. Saka yung director ko napurdoy na.
Eh,
Boss!
Saan ka punta ngayon, idol?
Balik dito lang, papahangin. Medyo nai-stress na kasi sa ano eh, sa mga buhay na hindi maiwasan na mag-isip. Yan po.
May saan mo punta ngayon?